Hello guys! Andito na naman tayo ngayon. Mag-harvest tayo ulit ng papaya. Yan, binalutan ko na siya kasi medyo nahihinog na siya para mas mabilis. So merong isa dito katangi-tangi na pwede ko nang pick upin. So piliin natin kung sino yung nahinog na sa ngayon. Aalisin ko muna yung balot niya, then ibabalik na lang natin ulit mamaya para mahinog ulit yung mga susunod. Ang ginagawang pagbalot dito ay nakakatulong para ito ay mapadaling mapahinog. Alam nyo guys, madami talaga magbunga ito, hitik talaga sa bunga. Minsan nakakahinga yung mga kapitbahay. Pero at the same time, nagpapahinog talaga ako nito. So ginugulay tapos nagpapahinog. Napakaganda talaga niya mabunga, napakasipag. Ayan, nakita ko na yung isa, medyo nahihinog na siya. Kasi pagka ganito nahinog siya sa puno, matamis-tamis siya. So pwede na itong pitasin. Then ilang araw, mahihinog na talaga siya na totally. Tara guys, pitasin na natin itong isa at ipapasok ko na sa loob at hihintayin natin mag-fully na ang kanyang pagkahinog. Ang kagandahan nito guys, pag kailangan ko ng papaya sa gulay mo na pahinog, hindi ko na kailangan pang bumili dahil available na sa garden ko.